Ayan.
Papakita o kaya iwan.
Ito rin yun. Sobrang puno rito. Sobrang puno rito. Ang dami. Grabe.
Matanda na kahoy.
In-explore namin to kasi ng gabi dahil may nakapagsabi na dito daw sa bahay na to, laging may dumudungaw na babae.
Ang puno. Grabe puno.
Yan ang nakikita nila dito.
May mga island yan.
Yan, may dumudungaw.
Ito kasi naabandon ng bahay dito. May istorya rin to.
Tapos ito yung aming bagong
Kaya hindi na rin to natirahan. Pero simple lang siya. Dingding niya lang yung ano.
Kasama ko ang dalawa dahil may third eye. Kaya
Ayan.
Ito, so no?
kung ano nakikita nila, sinasabi sa akin.
Lumang bahay rito. Pero yung una namin pinuntahan, nagagalit yung mga hindi daw na kaluluwa doon basta-basta nagpapakita o kaya nagpapapasok. Kaya sumabi siya ng leave me alone.
Yeah.
May nag-away pa ron guys.
May nag-away doon. Pinag-aaway yung pusa. Hindi daw kinuha yung ulam.
Uy.
Video ito.
Ah.
Ay, ang ito na yun. Ito mo, ma.
Hmm.
Ila chuwanin yan.
Ito, biglang namatay yung flashlight ko nang hindi ko alam kung bakit.
Oo. Ayan, pag nakita sa ilan mo pupunta dito.
Kanya-kanya mga puno ah.
Mga puno lang.
Mga luma ng mga puno rito.
Grabe.
Magulo yan.
Ayan. May nagpatay ng flashlight ko. May tao ba rito? Hindi po kami nanggagambala sa inyo. Nagba-vlog lang po kami. Nagba-vlog lang po.
Kahit hindi nila pinapailaw yan, marami sa amin nakamasid, pakiramdam ko. Nandiyan lang sila sa tabi.
Bahala kasi.
Ayan, naglagay ako ng ghost ball. Ito sa harapan ng bahay kasi hindi naman namin din pwedeng pasukin na to eh. Ayan. Magparamdam kayo kung sino ang nandito na nakatira. Galawin niyo ang ghost ball na yan, iilaw yan. Pwede ba kayo magparamdam? Pailawin niyo lang yan, paramdam kayo. Pwede ba kayo magparamdam? Pailawin niyo lang yung bolang yan. Kung may spirit dito, spirit na ligaw o spirit na nakatira.
Night.
Good night din.
Natutulog na.
Ay, sa taas naman. Good night na.
Ayan, naglagay ako dito sa tapat ng bahay na to. Ayan. Makipag-operate naman kung sino ang nandito. Pwede bang makipag-operate kayo? Pailawin yung ghost ball na yan. Pwede ba?
Galawin niyo. Pareho kayo.
Wala. Pasensya na po kayo kung nagambala kayo. Humingi po kami ng pasensya. Pero hindi po kami nananakit. Mababait po kami. Maraming maraming salamat po. Wag na po kayong susunod. Sige po. Kukunin ko na po ito. At ayaw niyo naman makipag-operate.
Namin kayo makita.
Sige po, maraming salamat po. Alis na po kami. Pasensya na po. Diyan lang po kayo ha. Kung sino po nandito. Huwag po kayong susunod. Diyan na lang po kayo. Interviewin lang natin siya kung anong istorya dun sa may kabilang na-vlog ko na bahay na na-abandon na rin na puro sira-sira na yung dingding. Ngayon, yung mga anak niya ang nakakakita doon. Kasi lahat yung anak niya may 3rdeye. So, ano yung na-experience doon ng mga anak mo?
Siya din ang nagsabi sa akin na
Ngayon, nung nandun pa si Lenlen nakatira, yung babae lang doon sa taas yan.
i-vlog ko raw naman sa baba, diyan sa lugar nila.
Nung wala na sila Lenlen, lumipat na doon sa bahay.
Kasi marami nga sila nakikita.
Ah, lumipat.
Doon na siya nakatira. Yun ang nakikita nila minsan nasa bintana, nandun bintana. Ayun.
Ayun.
Kaya,
So, yun pala. Siguro, nung pagpunta natin doon, hindi rin tayo na pailaw yung ghost ball natin. Hindi natin alam kung ayaw niya makipag-operate. Kaya, ito, magpapatunay yung anak niya kung anong nakikita doon. Yun lang talaga ang nakikita nila, babae.
hmm,
Oh, so, sige, ito na.
nakikita nila yun.
Thank you so much.